Hello mga Lodi, ang ituturo ko po ngayon ay kung paano tayo bibili ng star. Marami pa po kasi na hindi alam bumili ng star at marami pong nagtatanong kung paano bibili ng star. O, ganito lang ang gawin nyo mga idol, sundan nyo lamang ako at ituturo ko sa inyo step by step. Ito na mga idol, tara na.
So ganito lang ang gagawin natin mga Lodi. Dapat pumunta po kayo sa Reels ng iba o kahit anong Reels po. Ayan, dapat po meron pong star. Nakikita nyo ba itong star? Ito na mga idol, meron po, andito po ako sa aking, halimbawa mga idol, ito yung Reels na may star. Click po natin ito.
Eto mga...
Ayan, tapos nakikita nyo po yung stars po sa gilid. Yan mga Lodi, i-click po natin dito. Yan. Tapos pag nandito na kayo mga Lodi, i-click nyo naman itong send for nineteen pesos. Yan. So yan, pag nandito na tayo mga Lodi, nakikita nyo ba itong arrow dito? Ito mga Lodi, pwede po natin i-link yan, GCash natin dito. Or pwede po yung PayPal, kahit anong gusto nyo po dito. Ang gagamitin ko po ay GCash. I-click lang po natin itong GCash. So ayan mga idol, dadalhin po tayo dito. Dapat ilagay nyo po yung PIN number nyo. So ayan mga Lodi, nalagay ko na po yung PIN number ko. So ayan mga Lodi, pag nandito na tayo, i-click naman natin itong box dito. I-check po natin. Ayan. Ayan mga Lodi. Ayan, ang susunod naman natin gagawin ay i-click po natin itong authorize. Siguraduhin lamang po na yung GCash account number nyo ay ito po yung GCash number nyo po. So ayan, click na natin yung authorize. Ayan mga Lodi, meron pong nag-send sa ating number na yung code po. Dapat tingnan po natin yung code sa ating number. Ayan, nalagay ko na yung code. So ayan mga Lodi, okay na siya mga Lodi. Successful na po siya. So, ang sunod naman natin gagawin mga idol, mag-buy na po tayo. Tapos enter nyo lamang po yung password nyo. Kaya mga Lodi, pagkatapos nyo malagay yung password nyo sa iyong Gmail, i-click nyo naman itong box dito. Ayan. Tapos i-click natin itong verify. Payment successfully na mga Lodi. Ayan, okay na siya. So ayan mga Lodi, tignan natin kung meron na nga tayong star.
Ayan, click po natin itong video na ito, itong reels na ito.
Eto mga
Ayan. Click natin yung star sa gilid. Ayan mga Lodi, meron na tayong thirty-five star doon sa, meron na po tayong thirty-five star sa taas. Ayan mga Lodi, ganun lang po ang gawin nyo mga Lodi para makabili po tayo ng stars. So ayan, pwede na po tayo mag-send ng stars. Ito po yung pagpipilihan kung ilan stars po yung isi-send po natin. Ayan, halimbawa po, mag-send po tayo ng star. Ito po yung pipiliin natin, itong bulaklak po dito. Ayan, send po natin. Click po natin itong send. Ayan, nasend na po mga Lodi. Ganun lamang po ang gawin nyo mga Lodi para makabili po tayo ng stars. Ayan na mga Lodi, nasendan ko ng one star. So, andito po yung star ng mga Lodi. Ayan. So, ganun lang po ang gawin nyo mga Lodi. So, hanggang dito na lamang ang aking video mga Lodi. Maraming salamat sa inyo.